Good morning po sa ating lahat mga Kapinoy, at nandito na naman po tayo sa ating backyard farm. Yan po at nakapagpakain na po tayo ngayon. So nakatapos na po tayo makapagbigay sa ating mga alaga na breeder, tsaka po yung ating mga nasa labas na bibe, tsaka po yung mga native nating manok na nandito sa labas mga Kapinoy. Ayan at maga, kanina po is umulan, pero ngayon umaraw na naman siya ulit. Kaya po gaya ng sinabi ko kahapon mga Kapinoy is agapan na po natin agad yung ating mga alaga dahil sa pabago-bagong panahon na ganito, minsan maulan, maaraw. So hindi po natin na sure kung anong pwedeng mangyari sa ating mga alaga mga Kapinoy dahil ng ating pabago-bagong panahon. So kaya po mas mabuti po na magbigay tayo palagi ng vitamins para sa ating mga alaga. So kapag po nagbibigay tayo ng mga ganyan is medyo meron tayong kahit papaano is may panglaban sa sakit yung ating mga alaga mga Pinoy, lalong lalo na po yung ating mga sisiw na minsan is talagang hindi natin na bibigyan ng vitamins mga Pinoy. So mas tutukan po natin yung ating mga sisiw na mabigyan po natin sila palagi ng inumin na lalagyan natin ng vitamins mga Pinoy. Yan, gaya po ng sinasabi ko mga Pinoy, dala ng pabago-bagong panahon. Ayan po mga Pinoy, meron tayong dalawang darag na namatay. So kaya po palagi ko pong pinapaalala na magbigay po tayo ng vitamins. Yan po, nakapagbigay na po tayo ng vitamins, pero tatlo mga Pinoy, ayun pa yung isa oh. So aaraw, uulan. Yan mga Pinoy, anong nangyayari oh. Mayroon pa tayong ilaw niya ha. So talagang napakahirap ngayon mga Pinoy dahil ito sa pabago-bagong panahon. Talagang nahirapan pong sumurvive yung mga medyo mahihina nating mga sisiw. Malalakas naman po yan kahapon oh. Ayan, yan naman po ang nangyari ngayon dito oh, sa ating mga ibang mga sisiw. So kailangan pong uling umisip ng magandang paraan mga Pinoy kung ano pa yung mas mabuti. So yan po yung gagawa natin ng paraan mga Pinoy para yung mga sisiw natin is hindi na mabawasan pa.
Yan po oh, tatlo na naman yung nalagas dito sa ating darag. So ganun talaga. Kasama po yan sa challenge dito sa ating pag-aalaga sa darag chicken farming mga Pinoy. So yan po ang gagawa natin ng solusyon para hindi na po masundan or ma-prevent pa natin kung ano pa yung pwedeng mangyari mga Pinoy. Kasi kung magpapatuloy na ganyan ang panahon, talagang napakahirap pong sumurvive ng mga sisiw natin. Pero kakayanin natin yan mga Pinoy. Hahanapan natin ng magandang solusyon. So prevention is better than cure. Gawa tayo ng paraan. Hanapan natin ng magandang lunas ito mga Pinoy. So may natitira pa naman. At nakikita kong masisigla naman yung natitira mga sisiw natin. At may mga bagong pisa pala tayo mga Pinoy. So meron tayo doon sa incubator mga lahat po mga darag, 10. So meron na naman tayong ibababa na mga darag mga Pinoy. Kahit papaano isa nakabawi naman tayo ng konti ron. At sana maging maganda pa yung mga hatching rate sa mga susunod na pisa natin mga Pinoy. Dahil talaga ngayon pa lang gumaganda yung kanilang pisa. Dahil na kapag bigay na tayo ng mga kailangan mga breeder natin na supplement. Tsaka po yung ating incubator, pinaayos ko rin po yun mga Pinoy. So matagal din yun na stock. And then bumalik na uli yung dating ganda ng pagpisa niya. So hindi na tayo masyadong nag-aalala. So ganun pa rin kasi po trusted ko talaga yung ating incubator na yon. At talagang maganda yung pisa. Kaya po hindi ko yun na inalis na kahit po nasira siya, eh hindi po natin yun na ibinenta. Dati po is meron nang nagtanong niyan, merong nagpunta rito sa akin na yung ating kung pwedeng bilhin na lang daw niya yung incubator at siya nagpapagawa. So tinanggihan ko mga Kapinoy dahil pwede naman natin talagang pakinabangan yon dahil napakaganda po talaga ng pisa yun. Yun po ang kauna-unahang binili kong incubator para dito sa ating backyard farm. Ito mga Pinoy, ang marami nating sisiw ngayon is itong ating mga bibe. Yan po ang dami nating mga alaga ngayon. So sana yung mga napisa na darag ngayon is ma-survive natin mga Pinoy. So napakalungkot pong balita sa inyo na meron na naman tayo mga darag na namatay, mga sisiw.
Pero ganun talaga. Hindi natin hawak ang panahon. Hindi natin ang hawak buhay ng mga sisiw na yan. Kaya ang kailangan lang po natin ay sa prevention. Tulungan sila kung paano natin maisusurvive yung ating mga alaga. Okay lang yan. Bawi na lang tayo uli sa mga susunod pa mga Pinoy. Marami pa na mga tayo mga susunod na hatch. So gawa natin ng magandang paraan. Importante marami pa rin tayong sisiw. Oh. Bilib din po kasi ako sa tibay ng mga bibi na to mga Pinoy. Walang ilaw yan ha. Pero survive basta mayroon silang vitamins na tubig. Ito naman, sure naman na to na mga buhay na to mga Pinoy. So lalagay lang muna natin sila dito. Hindi na muna natin pakakawalan yan mga Pinoy. Siguro mga kon pa, mga isang buwan pa. Dalawa lang na may pakakawalan natin dyan. Yung cobra. O, dalawang buwan pa siguro mga Pinoy para talagang sure na mabubuhay na sila sa labas. Kasi pagka ganitong nag-uulan pa, mahihirapan pang sumurvive yan mga Pinoy. Hirapan pa silang sumabay sa mga malalaki. Kaya ikukulong muna natin. Ito din mga bibi natin na to. So hayaan muna natin sila dito nakakulong. Yan. Yung isa natin dito mga Pinoy, may sipon. Itong isang iniwalay ko rito, yung mata niya namamaga. Merong bukol. So sipon po yun. Ayan oh. May sipon po yan. Ayan po yung mata niya oh.
Yung isang mata niya mga Kapinoy, oh. Ayan oh. May sipon po yan. So mamaya po pupunta ako ng bayan, bibili ko ng Premoxil tablet. Kasi yun may amoxicillin. So mas mabilis po kasi ang bisa pagka yung tablet ang gagamitin natin. Pagka powder mga Pinoy is medyo matagal. Kaya gagawa na natin agad ng paraan ito. Kasi oh, kawawa naman. Yung mata niya namagana doon sa sipon. Sipon po yan mga Pinoy. Gaya po na sinabi ko, dala ng bago-bagong panahon. Na-monitor ko po ito kahapon kaya hiniwalay ko na siya. Yan po ang gagawin natin. Basta po merong sakit, may sipon ng mga ating mga alaga, ihiwalay nyo na po para po hindi maghawa-hawa. Yan, dito po yun galing kahapon yung may sipon na yon mga Pinoy. Yan, at nagbigay na rin po ako dito ng Premoxil powder para po maiwasan natin yung paghawa-hawa ng ating mga alaga. Yan, mapagbigay na po tayo dyan para po sure. Yan mga Pinoy, tinitingnan ko po yan palagi. Monitor ko po yan. Titingnan nyo po yung mga mata nila mga Pinoy. Yung pong mata, yung ilong, yung body movement ng mga manok natin. Lalong-lalo na sa mga breeder natin mga Pinoy. Dahil yan yung magpo-provide sa atin ng mga magagandang sisiw. Yun po, para po makita ninyo kung may sakit po yung mga alaga ninyo. Titignan nyo po yung mata, number 1. Yung ilong. Siyempre yan, para po palagi nyo pong imo-monitor. At least magagawan po natin ng paraan agad at hindi po masyadong magagastusan. So okay naman po yung ating mga breeder dito.
So yan, okay, check. Check po natin yung mga ating mga alaga. Mamaya is meron pang iba rito. Yan. So wala naman. Pansin ko wala naman may sakit dito sa ating mga alaga. Yan. So meron lang isa mga Pinoy at saka yung tatlong sisiw natin na namatay. So yan, talagang mahirap ngayon. Dahil dyan sa panahon na pabago-bago. Yan. So mga breeder naman natin, okay naman sila. Maliban lang doon sa isa mga Pinoy na merong sipon, namamaga po yung kanyang mata. So sipon po yun. Doon po lumalabas sa kanyang mata. Doon po namuo. Yan, at tingnan din po natin ito. Check natin. Mata, ilong, body movement. So okay naman sila mga Pinoy. Yan. So check po natin. Yan, okay na okay naman po yung ibang mga breeder natin na yan mga Pinoy. Yan. So palagi nyo pong tatandaan mga Pinoy, basta po merong may sakit sa ating mga alaga, mas mabuti po na ihiwalay na po natin sila agad. So yon mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa mga ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!